Magandang araw mga kaibigan. So dito tayo ngayon sa isang dam. Dito lang yan sa Negros Oriental, Santig Basay, Negros Oriental guys. So nakapasyal tayo dito guys. Ayan yung apat ng dam guys, oh. Dito tayo sa ano, dumaan sa malaking tamburong o tubo. Tubig na ito guys na sa loob nito. Kasi ito yung nagsisilbing irrigation na pananim doon sa ano, baba. So punta tayo doon sa dam na yan. Okay, guys. Puntahan natin guys. So, dito tayo dumaan. So nakapunta nga ako dito guys kasi may nagtrabaho ako dito ng ano, yung sentro nila ay ginawan ko ng ano, mga bakod. Yan, may mga ibang ano pa nilalang. Yan guys. Nakadaan tayo ng ibang ano guys, klaseng nilalang guys. So dito marami dito nag inuman, picnic. Dito sila nag ano guys. Kasi maano dito, malamig. Ito yun guys. So wala na pala ang daanan nito guys. Dapat tayo ay pumunta doon. Ito yung ano guys, kahoy na miyagos guys. Karamihan mo makita ito ay nasa ilog talaga sa gitna. Lalo na sa dinaanan ng tubig ito guys. So punta tayo doon. Dito tayo, balik tayo dito, ikot pataas at doon tayo bumaba. So kailangan ko muna mag-post ng video natin guys, para hindi na masyadong mahaba. Yung inyam guys, oh. Yung namulaklak na yung inyam guys. Yan. Kain tayo ng inyam guys. Ayan guys, oh. So maasim-asim to pero gamot ito sa mga ano guys, may ulcer.
Ito yung ano nila guys, oh. Basay. PR is number 13 DNR. Ito yung ano nila. Yung logo nila guys. Dami palang isda guys, oh. Halimbawa guys, pag isara nila yung ano na ito, butas, doon sila may ano, may bolt, may ano doon, ikote nila, may bolt. Ayan guys. Yung mga harang nila guys, oh, mga ano lang, kahoy lang yung mga harang nila guys. Ayan. Kahoy lang, ginamitan nila ng kahoy. Siguro kung pag malaki yung alon ay sigurado ito guys, wasak ito. Ditong lugar nila ito guys, sa nakaraang bagyo, may namatay na dito guys kasi tumawid siya na alam na niya na malaki yung ano, umapaw na yung tubig dito. Ayan. Doon siya galing. Doon siya galing guys. Tumawid siya dito, ang tubig ay hanggang baywang na. So hindi niya nakayanan, pati yung dalawang bata ay nakaligtas, pero doon sila na ano, yung tatay ay namatay rin kasi hindi nakita. Hinampas-hampas na dito siguro sa palagay ko na hinampas na dito sa loob ng butas na ito kasi may mga kabilya dito guys. Ayan. So ayan guys, ang dami palang isda doon. Ayun no, sa silong ng ano, butas ng ano, daming isda sa lalim na yan kasi malamig na doon. Doon sila nagpasilong. Ayan. Ayan oh, ang daming isda pala oh. Ang klaseng isda yun. Siguro kung nilagyan nila ng ano, talapia, mas maganda. So ayan guys. Ayan. Andiyan sa kabila guys, may mga bahay na. Ayan.
So ayan guys, pauwi na ako guys. So hanggang dito lang yung video natin. Ito ay matatagpuan sa Sandig, Basay, Negros Oriental. Ito yung pinakamalaking river dito sa ano, sa Basay. Kasi may river doon sa Basay ay maliit lang. Ito yung pinakamalaki. Ayan guys. So napakatinding init. Ayan yung service ko guys. Ayan yung old model lang na ano, Wave, Honda Wave 100. So ito yung guys ay ang nagsisilbing ano, tagasira yung butas na yan. Itong malaking bolt na ito. So hanggang sa muli guys, at ingat na lang po, ingat sa lahat. So God bless us all.